So, ayan guys, kakain na kami. Ay, ng kay Diwata.
Ay, Sige.
Ito yung
Lolo, kain na kayo.
Wala na malapit dyan.
Eat, eat. Sabi ni Dayan, mag-video madam.
May kutsara.
Ay, madam, sabi ni Dayan, mag-video kasi o nakakataka.
Mm.
Talagang yung punto niyo, ma'am, ano eh, no? Laguna talaga, no?
Kuya,
Hindi, kain na kami.
Ano sa inyo?
Mamaya na ho, te.
Yung ano ko naman, yung asawa ko,
Yan, ate tayo
Papadala pa tayo.
Quezon, Daong.
Sarap.
Kuya, kuya, oh.
Walang kutsara.
Gutom na eh.
Gutom na ako eh.
Bagal lang ang server ko. Kinuha na daw. Lumabas na, gutom.
Hindi ka na lumabas.
Dagdagan mo yung ano. Kanin pa, kanin saka overload pa.
Kain, kuya.
Sabaw ang tagal.
Ayan na, ayan.
Ayan na, ito na. Ay, ito na, nakatagal din kasi ng mga tao ko.
Sarap.
Ito pala ito. Tagang barbecue na.
Sarap.
O siya na dito namin. Ikaw.
Oh, ano din yan? Unli rice din yan. Dalawang barbecue, isang soft drinks, unli rice with fresh sabaw. Meron din ako langgunisa.
Yan, condiment.
Eh, dagdagan mo pa yung overload nila. Kasi, oo.
Yan, baby ko.
Siguro magdagdag ka pa ng lima. Kanin, mineral, at saka soft drinks.
Oh, ito na lang, chicken.
Dagdagan mo pa yung overload. Kasi ito kasi na kuya.
Lima pa. Lima din ano, chicken.
Meron na, meron na.
Mga ka-chicken, overload na lang siguro.
Oo.
Tapos, magpadala ka ng soft drinks, overload sa kanin ha. Kanin lima lima.
Lagi pa yung condiment.
Tapos yung ano, ne?
Papatikman ko kanin.
Ne, ne.
Ito na sana.
20 piraso.
Wait lang.
Dito na, dito na, kay daddy.
Nga lang.
Nat-nat kami dito, nat-nat. Nat-nat, yan.
Ano pong gusto? Ano pong gusto? Kiss ko lang yung kiss na na daddy yan.
O, araw eh. Pero ang lamig, alam mo sa gabi, sobrang lamig.
3 months na siya, mami. Tikim-tikim lang, isang butel sa isang
Pinapatay ko yung kagabi, di ba first time ko natulog kagabi dito?
Ako hindi na ako makakakain sa dam.
Pinatay ko sobrang lamig, di ko kinaya.
Gutom na gutom na ako.
Pero sa araw, mainit talaga.
Ay, walang ang pink.
Sige, tingin daw, tingin ma'am.
Ang gusto. Thank you. Gutom na ako.
Hindi na lagi, punta kayo na lagi. Ano?
Pasok lang natin yung sabaw, yung sabaw.
Kay daddy, oh, kay daddy.
Excuse me po.
Oh, sabaw ah, sabaw ah.
Tapos, baby, padala mo muna yung electric fan dito, yung nandiyan gamit ko ha, para maanuhan lang yung lamig, ha?
Uy, Kuya Juan, kain na.
Thank you.
Sige po, ma'am.
No. Titikman ko na.
Kain na, dali.
Yung electric fan, yung nandun sa kwarto nyo.
May soft drink.
Oo. Magdala ka ng soft drinks dito, mga 20 soft drinks.
Thank you.
Iyan.
Bigyan mo sa kanila.
Iyan.
Barbecue? Ito na barbecue.
Ito ang sa'yo.
Isang case na malamig, dalhin dito.
Kainin mo.
Sarap ah.
Ito pa, ito pa.
Yun, sabaw.
Ano bang gusto? Dede.
Baba mo na lang, sir. Baba mo nga.
Inaiyak na.
Baba mo kukunin ko. Halika na, nat nat. Dada kay Yagi. Dali. Hey, Yagi, oh. Tara. Baka mapasok ka eh. Ano lang sa'yo?
Oo. Pero sa tabi ang lagyan.
Halika na, nat. Ate, oh.
Hindi.
Ito ang kainin mo.
Kasi
Daddy, sisipain ka na.
dalawa. Kabila sa kabila.
Pagka.
Kasi pag sinarado mo to, hindi
Yummy!
Mm.
na.
Kain kayo, kuya.
Sige po. Kaya lang kuya, nagpadagdag pa tayo ng ano, kasi kulang yung survey.
Ikaw? Ubos na sa'yo?
Morning. Hindi na ata ako makakakain sa dampa. Ang dami ko nakakain.
Kain po.
<laughs>
Sige lang po.
Ito na naman yung anak mo.
Diyan ko, ano ko.
Ayan, ayan.
Ayan, akin na dito. Isasalba ko dito para hindi sila.
Doon na lang, may kalsada naman doon.
No, ang dami baka hindi maubos.
Oo nga, ang dami niyan.
Okay na to, ma'am. Ang dami.
Sige, yung mga kasama mo para lagyan pa natin ng electric fan. Sobrang ano yan.
Ate, may ketchup.
Buksan mo muna. Ito lang sa'yo.
Thank you.
Ang dami nito. Para hindi na magalaw. Ito, oh, sa'yo na itong sabaw, yung akin. Oo, hindi ako nag... Ito, oh.
Soft drinks pala, tsaka ano, mineral.
Saka ito. Huwag ka na kumanan. Ito na ang ate na tayo.
Oh, soft drinks. Nagpakuha na ako ng soft drinks. Saka kami na dagdagan mo na lang. May soft drinks na nagpakuha ko.
Sa'yo na to. Huwag mo nang ano yung galawin mo.
Ah, sige, dagdagan mo pa.
Para ano, hindi ko maubos to. Sa'yo na yan.
Dede niya. Ito.
Tsaka yung sabaw.
Yung sa mona mo, konti ang nilagay mo. Dagdagan niyo pa sa bawa.
Naghahanap pa siya ng ano eh.
Mm.
Ay, ang ganda.
<laughs> Dami pa ba?
Ayun.
Ano? Condiment. Mukhang di na ako makakadampa ah. Dapa na. <laughs>
Nanood na tayo. Ay, naku, zombie oh.
Sige lang, boss. Kumain ka lang.
Daddy ah. Thank you.
Ay, si ano pala si Overload na inuwi ko ng bahay.
<laughs>
Pero dadalhin ko yan dito. Pinaliguan ko lang doon, tapos pinano ko muna para hindi ma-stress.
Ang laki ano.
Pero bukas baka nandito na yon. Pwede yan dito, no?
Si Alvin Cutie.
Tabi-tabi, no?
Pampers,
Ang pangalan?
May pampers naman yung binili ko.
Overload.
<laughs>
Lagyan mo sila ng soft drinks. Ano, madam? Akin na, bukugin natin.
Thank you, kuya.
Ano sa'yo?
Akin dalawa. <laughs> Combo.
Ayan, bigyan mo sila dyan.
May mga tayo.
Sige, lagay mo dito. Ilagay mo lang dyan. Ibaba mo lang dyan, din.
Walang papayat sa pamilya ko.
Yan, yan, yan.
<laughs> Ah.
Oh, paabutan mo nga Kuya Roro sa barbecue.
Barbecue, gusto mo ate?
Ay, wag naman si Kuya Roro na, ma'am.
Ako na, okay, barbecue daw.
<laughs>
Talagang ganun ko.
Nakain din si Taling May.
Okay na ba yan?
Kanin na lang. Dagdagan mo ng kanin sila. Okay na sabaw? Magdagdag ka pa sabaw mga lima. Tapos limang kanin or 10.
Manok. Busog ka ba?
Kuha ko ng barbecue.
Hindi may nari.
Lagay mo ang sili.
Ito ba akin?
Kabawang.
Ang kinuha.
Mamaya na tayong gabi magdampa, ano? Busog na ako. Mamaya na pa tayong gabi magdampa. O kung pwede kayo.
Oo, pwede. Yes, pwede, oo.
Busog na ako eh. Gusto ko makumain. <laughs> Sayang. Sarap eh.
Solid. Kilo, malala.
Kuya, may ketchup kayo.
Sir, ang braso niyo.
Ayun, oh, sabaw.
Thank you.
Oh, sarap.
Ba't po mga sabaw na di may sabaw?
Lang yung ibang sabaw lagay mo.
Kaya libre kami ni Duwa.
Kaya kuya, pagkagay mo ng sabaw, ha?
Oo.
Lagyan mo sabaw sila. Baka mabuhusan sila, madam, dyan, ha?
Ako na, mayroon na ako. Thank you, kuya.
Uy, grabe.
Daddy, barbecue pa.
Kanin pa, bibi! Kanin!
Sige.
Ayoko na to.
Papa.
Kain din ikaw.
Zaira, mamaya dampa tayo gabi.
Sige, ma'am. Isang ba kayo diretso ngayon?
Sa hotel ulit. <laughs> Nagtatago muna ako, narinig din ako. <laughs>
Kala ko nga Tagaytay kayo, ma'am eh. Tagaytay kami bukas.
Awarding pa bukas kami. Ay, siya pala.
Anong award, ma'am?
Top 1 kay Merlot sa TikTok yan.
Kuha. Ano ko ano? Tsaka itong isa.
Aba. Saan ba gaganapin yun?
Shangri-La.
Shangri-La EDSA?
Burger.
Pag gusto pa kanin ko, ano mo na to.
Ha?
Tira mo lang ako isa.
Upo kayo, oh.
Mas ano
Ako, kami naman ako. Oh. Aba, tama na. Hindi ka na pwede. Hindi na.
Pahingi daw barbecue.
Ma'am.
<laughs>
<laughs> Wait lang, wait lang.
No, nagsabay.
Wait lang, wait lang. Tama, tama. Wait lang, wait lang. Gutom na din ito. Hindi ka pinapakain. Ito na, ito na.
Kain kayo kain, hindi nyo pinapakain. <laughs>
Yan may tissue.
Thank you.
Ito tissue wala.
Ay, sausage. Sige ate, kain nyo na.
O, kunin mo na.
<laughs> May kanin pa daw kayo, oh.
Kain na. Kainin mo na.
Only rice yan, may soft drinks pa. 100 pesos lang.
True.
Only sabaw. <laughs>
Kayo po. Sir, rice po.
Akin to, ate.
Apo, ma'am. Ito po ako.
Thank you. Daddy, ketchup o yun.
Sige lang, baby. Sige lang, sige lang. Huwag nang magalit.
Ketchup ka, ma'am, sa manok mo?
Ito na, meron na.
Ikaw, ate, may manok ka ba?
Ay, sorry. <laughs> Busog.
Sige, sa inyo yun.
<laughs> Nadighay-dighay.
Ubus pa tayo mo. Iyan ang tawag ka.
Mm.
Ano yun to?
Ha?
Kanino cellphone to?
Ayun.
Andyan po.
Akin kay Roro.
Kanina pa po dyan. Ay, baka makitiro. Iya ba itong cellphone? Yan nandito?
Ay.
Hindi. Hindi. Ay, baka kanina pa yata yan sa nadatnan ko lang dyan. Sa baba kanina.
Bakit di bata?
Baka yun yung bigay mo lang.
May kanin pa tayo sa likod ha. Naka-unli rice po tayo.
<laughs>
Okay. Ay, dito sa kabila, te. Sa may ano, Chinilin. Samahan kita.
Ano, pwede ba lagyan?
Si Luz kasi, hindi ko pa nakausap kasi nasa Amerika yung pinagpaalaman ko dito. Di ba ang inahabol ko rin kasi yung space nila makapunta sa labas, no?
Sa labas yun, kumbaga konti lang, tapos parang may magkakadaan dito para tagusan dun.
Kasi nga, oo nga, parang gano'n din siguro banda.
Hindi lang
Pero
Para
nalain nila.
ipaalam muna natin.
hindi ka na, update mo na lang.
Kasi dito, wala kaming isang contact dito.
Sabi naman siya ng kanin niya.
Parang pinapit ko lang tayo. Anytime punta tayo.
Flight din. Pero magbubukas na ako sa QC ko. Ito na, itong month. Advance ako ng QC. Malapit na sa bahay.
Ano yun? Oh, kain-kain din ikaw. Nakain din ikaw. Ano kinain mo? Nagpares din ikaw? Hmm? Mm-mm. Mm-mm. Nagpares din? Hmm? Nakain din ikaw?
Wow.
Wow!
Ayan eh.
Nagpares din ikaw? Oh, ganda-ganda naman yun. Ang ganda-ganda naman.
Ito na, nanonood ka na.
Ang ganda-ganda naman. Nagpares din ang baby na yan. Nagpares din. Nagpares din ikaw.
Ano sabaw? Rich na sabaw?
Nagpares din ikaw. Nagpares
Ito, oh, naka-unli rice tayo, ah.
Nagpares din nga. Huh? Dami kumakain. Sipag naman.
Yagi. Ayan, CR lang si Yaya Agi.
Kasi siya yung agi, nakalis na. Alam niyo ba doon?
Yan na, yan na, yan na. Ayan na si Yagi, ayan na si Yagi.
Huwag na iyak.
Nya.
Nagpares din ikaw. Hmm? Hmm? Dami mo din nakain. Hmm?
Oh no! Kaya akong pag-asa pumayat. Kakaw. Nakaka-stress kasi sa kumain.
Huwag ka nang bumangon.
Eh, pag na-stress ka na, nag-diet ka pa, edi gutom ka na.
Hilo ka pa, ma'am.
Kaya nga. Pantanggal ng stress. Boom, taba.
No. Ito, pre, oh, nilagyan ko ng taba.
Sarap.